Mga katotohanan sa Pilipinas. Alam nyo ba na sa Pilipinas ka lang makakakita ng makiki-birthday na walang dalang regalo pero may dalang supot? Alam nyo ba na sa Pilipinas ka makakakita ng walang trabaho pero araw-araw lasing? At alam nyo ba na sa Pilipinas ka makakakita ng mga babaeng nagpipils kahit nasa abroad ang mister? Sa Pilipinas ka lang makakakita ng taong maamo kapag nangungutang pero galit pag siningil. Pag ang tropa mo natalisod, imbis na tulungan mo, tatawanan mo pa. Hahahaha, tanga amputs! Sa Pilipinas, ang mga tao ay madalas magpasaring sa social media. Pero kapag pinalagan mo ay auto-block ka na sa kanya. Sa Pilipinas, ang magkakamag-anak at magkakaibigan ay nag-aaway-away at nagtatakwilan dahil sa ipinaglalaban na kandidato. At sa araw ng botohan ay pipicturan ang daliri na may tinta at ipopost sa social